Di ko man aminin, yeah. Di ko man aminin, yeah. Di ko man aminin. Di ko man aminin pero kita mo sa'kin, dalangin pala rin na ika'y mapasakin.
Gusto kang ibigin kahit pa naalanganin, kaya nandyan agad kahit nung oras tawagin.
Hirap lang isipin na hindi ka pa sa'kin, damdamin ko sa'yo ay di ko inaamin.
Kahit di mo na aminin, wala nang kailangan sabihin. Di ka sisisihin, nililihim mo'y dama ko din.
Mahirap na pinipilit pa, ayoko naman pinipilit ka. Sa pagtulog ko, panaginip ka, paggising mo katabi kita. Mahal kita, mahal mo siya, oras lang ang magdidikta. Pagkasama mo siya, malamig ka na, pero pag hawak kita, umiinit ka. Check ka parang Nike, I know that you like me. Nagpapalitan ng puso sa Facebook at sa IG. Sweet na parang Hive Bee, sugar, honey, iced tea. Napapayakap sa lamig kasi leeg ko icy. Gusto mo kong mahalin, o mahal mo lang yung price. Daming snake sa aking ladder, cause I always roll the dice. Yeah, baby, I'm a thug, but you know I keep it nice. Gucci, Louis, Prada, Balenciaga, ice on the price. Whoa. Di ko man aminin pero kita mo sa'kin, dalangin pala rin na ika'y mapasakin.
Gusto kang ibigin kahit pa naalanganin, kaya nandyan agad kahit nung oras tawagin.
Hirap lang isipin na hindi ka pa sa'kin, damdamin ko sa'yo ay di ko inaamin.
Kahit di mo na aminin, wala nang kailangan sabihin. Di ka sisisihin, nililihim mo'y dama ko din. Di ko sinadyang mapaisip kung anong pakiramdam ng iyong mga halik. Ayoko na nga naisipin pero napapaisip kung kailan ka babalik. Sa'yo ay sabik, kaso ayoko naman na ako pa yung nangungulit. Halaga kong parang dolyar, papayag ka ba na magpapalit? Ooh, yeah, wanna be with you, ooh, but I gotta act like I don't give a fuck about you, ooh, 'cause I got a boo, ooh, but right now you're my boo, ooh. Pinagmamasdan na lang kita sa aking YouTube. Gusto mo akong mahalin, can you love twice? Gusto kitang mahalin, but I gotta pay the price. Di na lamang gagawin what we gotta hide. Handa ba akong sumuga? Got my eyes on the prize.
Di ko man aminin pero kita mo sa'kin, dalangin pala rin na ika'y mapasakin.
Gusto kang ibigin kahit pa naalanganin, kaya nandyan agad kahit nung oras tawagin.
Hirap lang isipin na hindi ka pa sa'kin, damdamin ko sa'yo ay di ko inaamin.
Kahit di mo na aminin, wala nang kailangan sabihin. Di ka sisisihin, nililihim mo'y dama ko din.
Di ko man aminin pero kita mo sa'kin, dalangin pala rin na ika'y mapasakin.
Gusto kang ibigin kahit pa naalanganin, kaya nandyan agad kahit Kahit nung oras tawagin.
Hirap lang isipin na hindi ka pa sa'kin. Damdamin ko sa'yo ay di ko inaamin.
Kahit di mo na aminin, wala na kailangan sabihin. Di ka sisisihin, nililihim mo'y dama ko din.